Hi guys, good morning. Ayan. Guys, dito tayo ngayon sa isa nating customer guys, ano, ayan oh, kita niyo, ayan, ayun, yung tindahan ni ate. Diba? Dito tayo ngayon guys, maganda rito, no? Talagang ating pinuntahan ang ating isang customer dito guys, ano, sa kanyang lugar, no? Kahit na medyo liblib yung lugar ni ate, ay ating tinatyaga yan guys, ano? At in fairness guys, ano, kapag nandito ka sa lugar na to, napakasarap ng ambience guys, ano, dahil sa napakaraming mga puno, ano. At pwede ka rin mahiga guys dito, ayan, oh. <laughs> So mahirap naman ano kung tayo higa at baka tayo mapalaot ng ating pagtulog, no? Dahil mga manok dyan guys, so ayan, oh, manok at mga tanim na mga gulay, ano. At dito rin ako guys nakakabili ng mga gulay na mga sariwa, no? Sariwang mismo na kapipitas lang, ano. Ayan, oh, may mga talong at may mga okra at mga papaya minsan guys, ano, na pwede nating ipanglahok sa mga ginataan, mga kung ano-anong mga sangkap o mga luto, ano. Yan guys, ano, ayan, ang daming puno, ano, di ba? Kaya napakasarap ng pakiramdam, ano, pag nandito ka sa lugar na to guys, ano. Tahimik, tahimik yung kapaligiran at mag-e-enjoy ka ng pag-stay kung gusto mong magpahinga, no, kapag ikaw ay napagod. Yun, sige bye. Sige guys, ano, salamat po. Bye bye. Ingat po tayo.